Idol. So magtuon ako ron og kanang boxing para mo mo trending ko. So ingon ni Sir John Dave, kailangan ko na mo sikat ko na pagka-vlogger. Babel ko maka-apil sa pagka uh, boxing uh, mga sikat ng mga vlogger. So magtuon ako boxing karon. So ipa-trending nyo ko mga idol para musikat ko, para maka-apil ko sa mga boxing sa mga vlogger. Ah. Kay mga ka-idol, pag ko boxing mga ka-idol, ipa-trending nyo ko mga ka-idol kay ah gusto ko mo sikat na nga pagka-vlogger. Papa. Ah. Papa. Papa. Ngayon sila, kailangan daw kuno si Boy Tapang o si sa to, Boy Ungas siguro to. Ang kalabanon, mga mga kusugan mga sila mga ka-idol, pero magtuon ko mga idol og boxing mga ka-idol para makontra na ko ng mga sikat mga vlogger. Mura to mga ka-idol. Ipatrending ko niyo mga ka-idol para makaapil ko sa pagka boxing sa mga vlogger nga sikat. Whew, bye.